Hi guys, good morning. Ayan, ah, time check. Alas siyete na ng umaga guys, pero madilim pa. Ganito pag autumn guys. seven o'clock ay madilim pa. So, papunta kami ngayon sa highway para mag-abang ng school bus ni John Mark. Ayan. So, ayan, nauna na si John Mark at ang kanyang tatay. Kawawa yung mga bata pag autumn guys kasi ah, inaantok pa sila. Ang hirap gisingin. Ayan. O, di ba ang dilim pa? Gabi pa talaga siya. Ayan si John Mark. Medyo malamig na rin ang panahon. Padulong na po ng winter guys. Malapit na naman ang winter. Ayan na naman yung nakakainis na lagi tayong naka-jacket. Ang bigat-bigat na jacket. Diba? Ngit-ngit pa jud ang kalsada guys. Ayan. Dito kami nag-aabang ng school bus. Uy, tugnaw oy. Malamig. Malamig, Robert. Malamig. Malamig, John Mark. Are you cold? No?
Little.
Yeah, it's cold, right? That's why I'm wearing jacket. Ooh, it's windy. Windy and cold. Good morning! So, ayan na yung school bus ni John Mark, guys. Finally arrived. Ang ganda ng school bus ni John Mark kasi ano siya, brand new. Bago siya, guys. So, comfortable ng mga bata. And ganito sa U S, guys. Pag may school bus, nakastop talaga yung mga car. Kasi nga, ah, ayan. Stop talaga yan sila. Kasi pag didiretso yan sila na nakastop ang school bus, ang laki ng penalty niyan. May camera kasi yan sa school bus. Makikita nila kung sino yung car na lalagpas sa kanila. Yan. Kaya ang school bus dito sa U S ay tinatawag nilang the heroes of the road.
Ayan. Hindi din yan sila aalis hanggat hindi aalis ang school bus. Kaya ang ganda ng ano nila dito. Patakaran nila. Safety talaga. Mga bata. Uh, ang haba ng school bus, diba? So yan guys, uh, tapos na namin hinatid si John Mark. Uh, ihahatid ko na naman si Robert. Ayan. Naglalakad lang kami guys kasi uh, malapit lang naman yung work niya. Parang twenty minutes lang. At magandang exercise na rin pag umaga. Ayan. Nandun si Rob sa aking likuran. And ayan guys. Madilim pa talaga siya. Dito sa aming dinadaanan ay ano siya guys ah, kakahuyan. Minsan may ahas din dito guys. Yan. Oh. Nakakatakot minsan. Kasi baka mak- makaapak ka ng ahas ba. Ngit-ngit pa jud. What's that? May mumo. May mumo, Robert. Okay.
Careful. Watch your
Nabulasot tuloy ako. Ang daming butas dito, oh. Oh, they fix it. Finally, they fix. See?
A little bit.
Yeah, a little bit. Ma.
You got the
Mm-hmm. Oh, lakas ng hangin. Lakas ng hangin, guys. Malamig. Ang sarap mag-walking pag umaga. Pero pag winter na, hindi ako nag-walking kasi malamig. Ang ganda ng sunset, guys. Ah, nandito na kami, malapit na kami sa office ng aking asawa. At dito banda ay kitang-kita mo talaga yung sunset. Ayan, ang ganda, di ba? Ang ganda ng kulay. Ayan, ang ganda ng ulap. Ayan.
So yan guys, ah, nandito na kami sa building na pinapasukan ng aking asawa. Ayan, yan yung building nila. At nandun siya, naglalakad na siya. Ayan, ang taas ng building nila guys. Ayan, dalawang building to siya. Ayan yung isa. So, uuwi na rin ako guys. Pero, bago ako uuwi ay mag-i-exercise muna ako dito. Kasi maraming ano dito, maraming bench. Ayan.
So yan guys, ah, tapos na ako mag-exercise at maliwanag na guys. Huminto na ako kasi maraming dumadaan dito na mga matatanda na foreigner papunta sa office. Nahihiya naman ako. Ayan. I'm going home now. At ayan guys, ah, nag-uumpisa na nga palang mag-change ang mga dahon. May isang puno dito guys, ah, nag-change na siya. Nauna na siyang nag-change at paubos na yung kanyang dahon dahil nahulog na. Ganito ang daily routine ko guys. Naglalakad tuwing umaga. Sinasamahan ko yung asawa ko papunta sa work. Kasi kailangan ko din ng exercise. So yun guys, ah, papakita ko lang ang view. View dito sa Georgia. Dito sa Georgia guys. Para rin siyang Pilipinas. Kasi nga, puro kakahuyan. Ayan. Puro kahoy ang makikita mo dito sa paligid. Nasa gitna ata kami ng kakahuyan. Pero maganda naman siyang lugar.
Safe sa baha, safe sa, uh, ano ba to, yung tornado kasi nga maraming kahoy. And hindi rin siya nililindol. At isa sa nagustuhan ko dito sa U S guys ay yung mga bulaklak. Ayan, ang gaganda, di ba? Ganda siya. Ayan. Ito nga pala yung pinakaunang puno na nag-change ng dahon, kulay red. Ang ganda siya, di ba? And that's all for today's video, guys. And thank you so much for watching. See you in my next vlog. Bye!